Aalis ka?
Oo, Adelina. Eh, susunduin ako ng aking mga kasama. Hinihintay ko na lamang sila.
Hindi ko na itatanong kung saan kayo paroroon. Tiyak ko namang mayroon kayong gagawing tungkulin na makabubuti para sa bayan ninyo.
Adelina, para nito sa bayan ninyo. Ang totoo niyan ay uh, mamimigay nga kami ng bigas sa isang bayan na nagugutom.
Ah. Kagaya ng inyong colonel, ibig ninyo rin bang bilhin ang katapatan ng aking mga kababayan?
Adelina, maaari bang huwag mong bigyan ng ibang kahulugan ang aming pagturong at pakikipagkaibigan? Eh, nakita mo naman kanina, hindi ba? Maayos makipag-usap ang aming Taisa. May respeto siya sa iyong ama at hindi naman niya pinilit ang kanyang sarili kay Teresita. Kaya Adelina, kung tatanggalin mo lamang iyong pagiging maka-Amerikano, ay makikita mong mabuti rin kaming mga tao.
Ako? Maka-Amerikano? <laughs> Hiroshi, kung alam mo lang, mas higit na gusto ko kayo mga Hapon kaysa sa kanila. Ngunit noon yun, nung hindi ninyo pa kami sinasakop. Ngayon,
Ano? Adelina, namumuhi ka na sa amin? Ganun ba, Adelina?
私はもう十分役目を果たしたと思います。軍も私のことを必要してないと。なので、退役の許可をいただけないでしょうか。
それを決めるのは私ではなく、私の上官です。斉藤大佐に一度、話してみてください。それでは。
中まで入る必要はない。さっき頼んだことを進めてくれ。はっ。